Alam niyo ba mga idol, matagal ko na itong ginagamit. Masakit man sa aking kalooban, ngunit kailangan ko na siyang pakawalan dahil ganun talaga ang buhay. May nawawala, may dumadating. Sana maunawaan ako ni Sakura at ng ating speaker na Tosunra. Mga idol, magandang araw sa inyong lahat dyan. Nakalulungkot man isipin, ang mga gamit ko na ito ay ibibinta ko na. So baka gusto ninyo ito mga idol na setup na ito, ay pwede na kayong mag-P M sa akin or mag-text sa akin magkano ang presyo sa setup na ito. Di na kayo malulugi dito mga idol dahil ito ay Sakura ang ating amplifier at yan ang ating uh, dual na speaker. So ito palang Sakura mga idol ay wala siyang Bluetooth. So ang ginamit nating audio ngayon ay galing dito sa cellphone, papunta naman siya dito sa input ng ating Sakura. Ayan. Pero kung gusto ninyo mga idol, mayroon naman tayong Bluetooth receiver. Ayan o. Bluetooth receiver ito mga idol. Dahil ang Sakura ay walang Bluetooth. So ang connection nito mga idol, gagamit tayo ng dual na R C A. Yan. So isaksak natin dito sa kanyang out. Papunta naman siya dito sa input ng kanyang amplifier. So pwede naman siya dito mga idol sa M P three input. Ayan ito. Pwede naman siya dito. Meron naman siyang out dito. Out audio ito. Papunta naman siya dito sa input ng ating amplifier. So ayan mga idol, masakit man sa aking kalooban pero kailangan ko siyang pakawalan. So yan mga idol, ang speaker natin ay Tosunra. Di dose lang yan mga idol. Pero kung pangbahay lang naman ang pag-uusapan, talagang hindi na matatawaran. So P M lang kayo mga idol, or presyuhan nyo na lang kung magkano ito. Dahil pag-usapan naman natin, sa lahat ng bagay mga idol ay napapag-usapan naman. Huwag lang daanin sa ibang usapan, kundi sa magandang pagkakaibigan lamang. So hanggang dito na lang muna mga idol.
At syempre, ipaparinig ko din sa inyo ang kanyang tunog. So marami na pala itong pinagdaanan mga idol na mga event na ito ang aking kadalasang ginagamit. So kung gusto ninyo mga idol, i-P M nyo lang ako. So maraming salamat sa inyong lahat dyan. Sana maunawaan ako ni Sakura at ng ating speaker na tosunra. So sa tagal nating pagkakaibigan, kailangan na kitang pakawalan. Ikaw ay mangingibang bahay na. So maraming salamat. Hanggang dito na lang. Ang inyong lingkod, Kuya Cuds.